Punta tayo kay Inday dito sa dulong bila. Kasi kanina umaga nagbigay na si Inday yung umakyat sa puno. Nagbigay na ng kanilang pang lunch. Kaya pupunta naman tayo ngayon dito kay Inday. Dito tayo mag-breakfast. Magpapakape daw siya. Ganyan eh. Kanina libre na yung ulam, ngayon breakfast naman ang libre. Kaya ganyan talaga ang pakikisama natin sa ating mga kaibigan. Ang pakikipagkaibigan po parang rosary yan na puno ng misteryo. Parang alak na habang tumatagal, eh sumasarap ang pagsasama. Kaya dito eh may ano eh. Dito eh merong ano ng honeybee. Ito naman daw, puno na to. Baliti daw to eh. Paano naman nagkaroon ng baliti dito sa... Totoo nga ba yung baliti ito? Alam kong baliti, yung nandoon na malaki. Malaking puno. Yun yung nasa dulo na yun. Siya. Yung nasa dulo ng dulo na yun. Dito kasi may manggahan dito dati. Tinitirador lang namin. Kaso wala na, namatay na, pinatay na yata yun kasi nananakaw lang yung buong. Ito, dito tayo kay Inday. Bila two hundred thirty, makikikape. Ang ingay ng gardener, no? Dito may swimming pool dito eh. Ayun na. Ayun, swimming pool. Pakita ko sa inyo. Swimming pool yan. Kaya lang daw sana'y lumangoy, kaya hindi ako nagpupunta dyan madalas. Dito naman yung park. Yung park ng mga bata. O paano po tayo magpapasalamat na at ako'y makikikape? Sayang dito libre na to. Paminsan-minsan eh makikape tayo sa ating mga kababayan dito. Alam na po at mag-iingat po tayo palagi. Magmahalan po tayo sa bye-bye.